Ayun na nga mga idol, luto na yung ating kalderetang baboy mga idol, oh. Oh. Ako kumana niyan, sarap niya, no. Ang lapot ng sabaw. Ang sarap ng kaldereta ko mga idol. Tingnan natin mga idol kung malambot na yung taba. Yun. Pasok. Mga natin mga idol kung natira pa akong hito dito mga idol, oh. Sarap ng hito. Sarap talaga pag inihaw na hito. Tapos may gin ka. Sarap talaga. Mga kalakay. Tikman natin niluto natin kaldereta kung ano na, malambot. Luto na. Sarap. Ngayon mga idol. Ang ganda ng tanawin dito mga idol, oh. Tabing ilog, oh. Oh. Tapos may mga ano pa tayo dito mga idol, oh. May mga manok. Oh, mga bibi. Maliliit pa kung malalaki na yung mga idol. Nako. Nagluto ko ng kalderetang bibi. Maliliit pa eh. Susunod na ano na yan mga idol. Handaan ulit. May tanim ng gabi. Oh. May saluyot. Hindi amin yan mga idol. Sa tito ko yan. Oh. Pero ako'y nagluto. Dito yan sa bahay ng tito ko mga idol. Yung mga bibi, alaga ng tito ko yun.
Alam niyo yung mga sabunot-bunot, yung mga nabubunot sa, yung mga nagpapabunot ng manok, nagpapabunot ng bibe. Yung mga bibe na yun mga idol, galing sa bunutan lang yun. Binili. Ay, malalaki na. Sarap ng kaldereta oh. Kalderetang baboy. Bayaw, shoutout ka dyan sa mga ano, taga Bulacan. <laughs> Ayan, ang dami niyang inihaw mga idol. Pampulutan. Ay, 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 <laughs> Mga upload sa YouTube yan. <laughs>